Tubig, mineral po. Tubig po, ma'am, sir, mineral.
Good morning sa lahat! Maaga nga akong bumiyahe ngayon dahil papunta ako ng Manila o kaya sa Pasay, kung saan yung dati kong agency na pinagtatrabahuan. Na-message ako ng HR na ngayon yung schedule na pwedeng i-claim yung aking cheque. Madaling araw nga akong bumiyahe para kahit paano ay maaga akong makarating doon. Tsaka kahit paano ay maiwasan ko ang traffic. Alam naman natin kung anong sitwasyon ng traffic sa Maynila. At ayan nga, nakasakay ako sa jeep at ako lang yung pasahero. <laughs> O diba, parang sa akin yung jeep. <laughs> At ayan nga, nandito na ako sa Cabanatuan. Dito sa 5 star kung saan ako sasakay ng bus papuntang Pasay. Na talaga naman dahil sa sobrang aga ko, eh ako lang yung pasahero. <laughs> Kaya naman natagalan pa ako dito kasi nga nag-antay pa ng ibang pasahero. Naintindihan naman natin yun kasi nga naghahanap buhay din sila.
Tubig, mineral po. Tubig po, ma'am, sir, mineral.
Shoutout nga pala kay ate na talaga naman namamangha ako sa mga ganitong tao. Dahil umulan umaraw ay talaga naman nandyan sila para kumita. Ingat ate! Dahil medyo tanghali na ay nag-stop over muna kami. Dahil nagutom ako ay order ako ng aking makakain. Tapsilog pala ngayon order ko kasi nga matagal na ako hindi nakakain nito. Naunang tingin ko pa lang talaga naman ay natatakam na ako. O ano pang ginagawa nyo? Tara na, kainan na! At ayan nga, tapos na ako kumain. Nagmadali lang ako kasi nga baka mamaya mapag-iwanan ako ng bus. Naglakad na nga ako papunta ng bus para sumakay. Dahil narinig ko yung bus na talaga naman na umandar na baka mamaya ay talaga naman pag-iwanan ako. <laughs> Pumasok na nga ako para pumunta na sa aking pwesto kaya sa aking upuan. Pero napansin ko wala yung driver, bumaba pala, pinaandar lang pala yung bus na aming sinasakyan. At ayan nga, nagpatuloy na naman yung aming biyahe kaya naman kita-kits na lang mamaya, may idlip muna ako.
2 hours later.
At ayan nga, nakarating na tayo dito sa Pasay kung saan yung terminal ng 5 star dito. Lumabas na nga ako para makita ko kung saan ako pwede sumakay. Sumakay para pumunta sa dati kong agency. Dahil medyo nalilito ako sa paligid, eh nagtanong na ako sa mga nandito. At nagtanong na ako kung saan pwede sumakay ng papuntang Vito Cruz. Dahil malayo yung tinuturo nilang sakayan papuntang Vito Cruz, eh nag-grab na lang ako para mapadali ako kasi nga tanghali na, baka mapag-aputan pa ako ng break time. At ito nga, at nakarating na ako sa dati kong agency. Di ko na nabidyoan yung ibang pangyayari dahil nalobat yung aking cellphone. Kaya naman nakicharge muna ako, o diba ang kapal ng pagmumuka. <laughs> Charot. At ito nga, waiting na lang ako para tawagan, para ma-release o kaya ma-receive na yung cheque ko.
1 hour later.
At ayan nga, sa halos isang oras sa pag-aantay, eh nakuha ko na rin yung aking cheque. At nalungkot ako sa nakita ko dahil sa ilang taon ko sa serbisyo na almost 13 years ay ang liit lang na natanggap ko. Na talaga naman nakapanghinayang yung ilang taon na pag-i-stay mo dito sa agency na to. Na talaga naman na hindi sasapat pangpuhunan sa isang negosyo. Ganun pa man, nandito na to. Kaya naman, ang kailangan dito, maging matalino at madiskarte kung anong negosyo ang gagawin mo.
Thank you for watching. Please like, share, follow, and subscribe.